Tuwing bumubuka ang bibig ni Senador Chiz Escudero nitong mga nakaraang araw, iisa lang ang siguradong maririnig mo, kasalanan ni Martin Romualdez. Mga isyu sa flood control. Kasalanan ni Martin. Mga budget insertions. Kasalanan ni Martin. Gulo sa bicam. Siyempre, kasalanan pa rin ni Martin. Kung masira pa ang coffee machine sa lounge ng Senado, huwag ka nang magulat kung si dating Speaker Martin pa rin ang sisisihin ni Chiz. Isang napakakonsistent na laro ng pagsisisi, halos kahanga-hanga kung may kasamang ebidensya. Dahil sa kabila ng matatalas na pananalita at estilong abogado ni Escudero, ni minsan ay wala siyang naipakitang konkretong patunay na nag-uugnay kay Martin Romualdez sa mga kontrobersya sa budget na palagi niyang binabanggit. Walang dokumento, walang pirma, wala man lang sipi mula sa minutes ng bicam. Sa katunayan, malinaw sa record, hindi man lang lumagda si Romualdez sa bicam report. Iyan ang katotohanang laging iniiwasan ni Chiz tuwing siya'y nagbubunyi tungkol sa transparency at accountability. Ang huling galawan sa budget. Nangyari yon sa ilalim mismo ng Senado, oo, ang Senado kung saan isa sa mga pangunahing gumalaw si Escudero. Bakit ba tuloy-tuloy ang pagtuturo niya ng sisi? Simple lang, diversion. Kapag may bahid ng iyong mga kamay sa prosesong nagbago sa NEP at ginawang listahan ng pampulitikang hiling, hahanap ka ng ibang masisisi. At sino pa nga bang mas madaling gawing kontrabida kundi ang dating speaker makapangyarihan, kilala, at madaling pinturahan bilang kalaban? Pero habang daldal ng daldal si Chiz, lalo lang lumalabas na parang projection ito. Sa likod ng drama ay isang senador na desperadong ilihis ang pansin mula sa sarili niyang papel sa bicam, ang mga gabing ng adjustments, mga tahimik na alokasyon, at mga misteryosong dagdag na hindi pinag-usapan sa komite pero biglang lumitaw sa pinal na bersyon. Ito ang klasikong estilo ni Escudero Charm sa harap ng kamera, paikot-ikot ang kwento, at umaasang walang masusing titingin sa mga resibo. Sanay sa soundbite pero nakalimutan ang substansya. At sa bawat akusasyong nababasag kapag sinuri, unti-unting nabubura ang natitirang kredibilidad niya. At nakakahalata na ang mga Pilipino. Hindi na ito bago ang politiko na pinakamaingay magsigaw ng corruption, ang siya ring ayaw mapatingnan kung sino talaga ang may hawak ng ballpen. Linawin natin, halos lahat na ay naibintang kay Martin Romualdez maliban sa pagbabago ng panahon. Pero kapag inalis mo ang ingay, walang matitirang ebidensya, walang pirma, walang dokumento, walang akto na direktang nag-uugnay sa kanya sa mga insertions na pinapalaki ni Escudero. Kung tunay na naninindigan si Escudero sa accountability, baka mas mabuting simulan niya sa sarili niyang papel sa bicam. Dahil matigas ang katotohanan, hindi mo pwedeng patuloy na isisi sa taong ni hindi naman lumagda sa dokumento. Sa puntong ito, hindi lang nakakasawa ang estilo ni Chiz, malinaw na.
Bawat talumpati, bawat akusasyon, bawat palihim na parinig ay hindi na mukhang statesmanship kundi parang pagtatakip na binalutan ng moral na pagkukunwari. Kaya sa susunod na ituro ni Senador Escudero si Martin Romualdez, tandaan mo ito, ang taong sobra ang gigil sa paghahanap ng masisisi, madalas siya rin ang may gustong itago. Malinaw na hindi kailanman naging bahagi ng Bicameral Conference Committee si Speaker Martin Romualdez. Hindi siya miyembro, hindi siya nakilahok, at hindi rin siya lumagda sa ulat. Ang tunay na kahina-hinala ay ang aktibong papel ni Senate President Chiz Escudero. Siya ang humalili kay Senador Grace Poe at personal na nakialam sa mga deliberasyon ng BICAM, maging sa paglagda ng ulat. Taliwas ito sa matagal ng nakasanayang practice at nagresulta sa pagsasantabi sa Senate Finance Chair, na ayon sa tradisyon at mandato, siyang dapat namumuno sa proseso para sa Senado.